Balikon nako, pagpahibalo ha. Ug naa man gali mga problema, karon pa lang adto na mo sa inyong buhatan sa OSCA ang pagpanghatag sa inyong mga pensyon, mga senior citizens ha. Sa ko nagiingon, ang mga senior nga dunay gibati, luya na, ayaw mo og pugos og adto sa barangay covered court kay adto man dito ang pagpanghatag, no? Pwede ang inyong anak o inyong apo. O karon lang, karon karon dayon ha. Kuha mo og authority. Papel na siya, form authority, din pirmahan ninyo nga ipa-xerox ang inyong senior citizens I D nga card. Pohon, pwede na si anak o si apo nimo ang mukuha sa imong uh, pensyon. Ha, mga senior, minaw ha. O, minaw. Kay perting inita ba ang panahon, pastila niya dito sa covered court. Ah, dito sa barangay nato nga covered court, basketballan man na unsa na diha, perting inita. Ako gani di kong kagwanta. So ug mahimo, kuha na lang mo authority aron may mokuha sa inyong pensyon. Okay? Sige.